In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Hindi nagtagal at si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, nagagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati ay nagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nananalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Mikas at sa ikalawang pagbasa sa Hebreo, ang pagdalaw ni Maria kay Elizabeth ay puno ng kahulugan, lalo na sa panahon ng Adbyento. Sa kanilang tagpo na ipamalas ang diwa ng pananampalataya, kagalakan at pagkilos ayon sa tawag ng Diyos. Makikita natin dito ang modelo ng tunay na pakikibahagi sa misyon ng Diyos na may pananampalataya at pagmamalasakit sa kapwa. Mga halimbawa sa panahon ngayon, una, pagdalaw sa mga nangangailangan. Tulad ng pagdalaw ni Maria kay Elizabeth, na makakatanggap tayo ng mga pagkakataong magbigay ng suporta sa ating mga kaibigan o pamilya na dumaan sa pagsubok. Maaring ito'y sa pamamagitan ng pagdalaw, pakikinig o simpleng presensya.
Pangalawa, kagalakan sa pagbibigay. Ang kagalakan dala ng pagbati ni Maria ay sumasalamin sa kasiyahan ng pagbibigay sa panahon ng Pasko. Huwag nating kalimutan ang tunay na diwa ng Adbyento, ang pagbibigay na nagmumula sa pagmamahal para sa pamilya at buhay. Ang ating pamilya ay tulad ng tahanan ni na Maria at Elizabeth, isang lugar ng pananampalataya at pagmamahalan. Tayo ba'y nagiging mapagmalasakit sa ating mga mahal sa buhay? Sa buhay pamilya? Nagiging inspiras- inspirasyon ba tayo upang lumapit sila sa Diyos? Sa panahon ng Adbyento, maaari nating sikapin palalimin ang ating pananampalataya bilang mag-anak tulad ng ginawa ni na Maria at Elizabeth. Sa banal na kasulatan, ang salita ng Diyos ay nagsisilbing paalaala na ang Diyos ang gumagawa sa ating buhay at tayo'y tinatawag na tumugon ng may pananampalataya sa Lucas chapter one verse forty-five. Sa tradisyon naman, ang Adbyento ay panahon ng paghahanda at pagbabalik loob. Ang mga kaugalian tulad ng pagdalo sa simbang gabi ay nagpapatibay ng ating pananampalataya bilang pamayanan. At sa magisterium, ang simbahan ay nagtuturo sa atin na tulad ni Maria, tayo rin ay tinatawag na maging tagapagdala ng presensya ni Kristo sa ating kapwa. Ito ay nakasulat sa Catechism of Catholic Church, nine sixty to nine seventy-five. Anong ating baguhin ngayong Adbyento? Una, maglaan ng oras sa tahimik na panalangin at pagsusuri ng konsensya upang maghanda ng puso para kay Kristo. Pangalawa, iwasan ang materialismo at ituon ang ating kagalakan sa pagbibigay at pagmamalasakit sa iba.
Pangatlo, linisin ang ating ugnayan sa kapwa sa pamamagitan ng pagpapatawad at pagmamahalan. Manalangin tayo. Aming Ama, tulad ni Maria na nagmamadaling tumugon sa iyong tawag, bigyan mo rin kami ng tapang at pananampalataya upang magdala ng liwanag at kagalakan sa aming kapwa. Tulungan mo kaming maging mapagmalasakit sa mga nangangailangan at gawing inspirasyon ang aming pamilya sa iba. Sa tulong ng iyong biyaya, naway maging handa ang aming puso sa muling pagdating ni Kristo. Amen. Mga kapatid, naway bawat araw ng Adbyento, patuloy tayong maghanda, magmalasakit at magpasalamat. Tularan natin si Maria sa kanyang pananampalataya at pagkilos, at naway maging biyaya tayo sa ating kapwa. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!